Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang aking Shura Hellgate build. Okay, so nilabas na ang unang batch ng 3-2 jobs, which is ang Shura and RG. So sinabi natin nung last vid na mag-change job tayo at base sa suggestions nyo, lumipat tayo ng Shura. So madami tayong concerns about sa job na to, pero mamaya natin yung pag-uusapan. Ipakita ko muna yung build. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa stats. So ang stats na gamit natin dito ay STR dahil of course ito yung main source natin ng damage. Vitality para sa kunat and luck naman para sa crit res and base P attack. At yung butal, ilagay na lang natin sa dex. So bakit walang int? Dahil walang kinalaman ng int or SP sa damage ng Hellgate, which is ang main skill natin. Pag-usapan natin yan mamaya. Next is skills. Ito sa first, ito naman sa second, ito sa transcended, then ito naman sa third job. Then yung setup ng skills natin ay ganito. Situational skills sa kaliwa, then active skills naman sa kanan. Then ito yung ilalagay natin sa auto, Angelus, Blessing, Critical Explosion, and Rampage Blaster. Pwede nyong singitan ng Kyrie yung auto, kaso kasi every 10 seconds siyang nagka-cast. Annoying eh, kaya nilagay ko na lang sa manual. Ngayon, i-explain ko sa inyo yung pagkakaintindi ko sa mahalagang skills na ginagamit natin. First is yung Power Implantation. Hinihigop niya yung SP mo ng 18% per second. So sa 3 seconds of charging, mai-increase niya yung damage ng Earthshaker and Hellgate mo ng 60%. At kung 5 seconds charging naman, mai-increase yung damage ng Hellgate mo ng 400%. At may lilipad na Phoenix sa likod ng sinuntok mo na magde-deal ng 4,000 P damage. Ito yung dahilan kung bakit AoE ang Hellgate. So yun yung goal natin dito. Ma-charge natin siya for 5 seconds at mabato yung Hellgate kaagad dahil nag-e-expire yung effect ng Power Implantation after 5 more seconds. Ngayon, paano ba nai-interrupt yung charging? So kapag nagcha-charge ka, magkakaroon ka ng P damage reduction 20% at magic damage reduction 10%. Pero pwede kang ma-stun. Or pag nag-cast ka ng ibang skill while charging, ma-cancel din. And may effect ba yung taas ng SP mo sa power implantation? Wala. Kahit mababa or mataas ang SP mo, same pa rin ang hinihigop na percentage. And same pa rin yung damage. Gate of Hell. Ito yung main skill natin for damage. So, single target siya, force neutral, and nagdi-deal ng 10,000 P damage 2 times. So 2 hits siya, pero isang animation lang. So kada 10% HP na nawawala sa'yo, mas tumataas yung damage ng Gate of Hell ng 20%. So kung 10% HP ka na lang, di tataas yung damage niya ng 180%.
And meron siyang channeling. Hindi ko lang alam kung ilan ba talaga. Pero sa akin, 0.7 second eh. Pero kapag 5 charges ka ng Power Implantation, yung binanggit natin kanina, eh instacast na yung Gate of Hell. Kaso, mababawasan yung HP mo ng 30%. At pagkasuntok mo, eh magkakaroon ka ng 5 points ng Power of True Self. So, ang nagagawa nga pala niyan is 1% P attack kada stack. So, umaabot yan hanggang 40%. At kapag 40 stacks na siya, eh pwede mo nang gamitin tong Burning Power. Ito yung parang pinaka-ultimate natin since pag ginamit mo tong skill na to, eh kakainin niya yung 40 stacks ng Power of True Self at mababawasan ng HP mo ng 50%. So AoE siya, force neutral din, continuous damage siya, 9 hits within 3 seconds, and kagaya ng Gate of Hell, kada mababawasan ng HP mo ng 10%, eh may increase yung damage ng Burning Power ng 50%. Gentle Touch Quiet. Masasilence mo yung kalaban mo for 2 seconds and may cooldown siya ng 10 seconds. Sobrang igsi ng duration niya, which is sobrang underwhelming. Pero siguro, pang-cancel ng skills pwede na. Asura Strike. Mas maliit ang damage niya sa Hellgate at Burning Power, pero wala eh. Need pa natin ang damage dealing skills. And pwede mo sila gamitin tatlo magkakasunod. Earthshaker. So AoE siya and maliit lang ang range pero nare-reveal nito yung mga invisible units at mas slow sila ng 3 seconds. And lastly is Gentle Touch Cure. Self-heal siya, 100% ng P-attack mo and pantanggal ng status effects. Parang panacea pero mas mabilis yung cooldown. So ang playstyle natin, auto-auto lang hanggang ma-40 stacks natin tong Power of True Self. Then, cancel auto, Power Implantation, full charge, Body Relock, Gate of Hell, Burning Power, Asura Strike, then Body Relock palayo, rinse and repeat lang. Next is Gears. So sa weapon, Knuckles yung gagamitin natin at nakaset yung build sa Ancient Hero since napapump niya yung damage ng Gate of Hell at Burning Power ng malaki. At least plus 15 para masulit natin yung bonus effects. Sa Armor, Cloak and Shoes, tier set ang gagamitin natin para pataasin yung P-attack and P-damage natin since wala nang kinalaman yung SP sa Gate of Hell and Burning Power, which is yung main skills natin. Kaya hindi na tayo mag invest sa int. And dahil nga mababa yung SP natin, hindi rin tayo pwedeng mag-Master of Magic. At least plus 15 din lahat para masulit natin yung bonus effects. And sa accessories naman, dalawang Pendant of Chaos. Kahit no slots eh pwede na since meron naman na tayong Ruwak na magagamit against invisible MVPs. And eto, share ko lang, pag nireset mo yung appearance sa Divine Armament, mawawala yung nakadisplay na weapon at mukha ka lang nakikipagsuntukan barehanded.
Wala lang, astig lang. Next is cards. Babanggitin ko lang yung mga mahalaga since matic na din naman yung ibang cards. So sa weapon, Hydra and Skillworker card pa rin. Pero depende sa kalaban. Kapag may mechanic sa kalaban, eh mandatory na mag-golem card tayo. Dahil kapag nabasag yung weapon natin, hindi tayo makakasuntok, tulala na lang tayo doon. And sa accessories, hindi ko na marirecommend na mag-OB Illusion card tayo since hindi na nga tayo rumaratrat ng hit. Much better siguro kung mag-Greatest General, Mantis card, or skill cards na lang tayo gaya ng Smoky card, Furious Poporing, etc. Next is enchants. Sa head and back, either PvP technique or P-attack. Sa costume, either PvE or PvP technique. Sa face, armor and mouth, either Vitality Boost, Counter Crit, or PvE technique. Sa cloak and shoes, Vitality Boost or Counter Crit. And sa weapon and accessories naman, Milibun pa din. Next is cores. Ito yung top 6 na cores na nakikita ko. Ascetic, mas bumababa ang HP mo, eh mas tumataas ang attack and damage reduction. Phoenix Ash, para pag nalasit mo yung kalaban gamit ang Asura, eh may heal ka ng 15% HP at magkakast ka ng Steel Body at meron pang plus 15 movement speed. Asura Flash, para instacast yung Asura natin at malayo ang range. Spell Barrier, para kumunat ka habang charging yung power implantation mo. Energy Storm, since teka-teka nga yung skills natin, eh mas better to kaysa sa Core Overload para may pumuputok na damage. And Bloodthirst, para mas mataas ang chances na ma-one hit mo yung kalaban. Next is Nexus Engine. Alam ko, frowned upon tong 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 3 setup ng modules. Pero wala eh. Kung low spender or F2P ka, eh dito talaga tayo hugot ng PvP damage, reduction, at ward. And ang hirap kasi ipalevel ng 4 to 5 tags module. Pwede nyo naman ikumpara yung stats nyo sa akin kung malayo ba talaga yung difference ng 4 to 5 tags sa 1 tags. Pero para sa akin, if it works, it works. Then sa talents, ang goal natin ay Force Awaken para plus 20% P-attack pag full stacks yung Power of True Self. Raging Pulse, para habang bumababa yung HP, eh mas tumataas ang damage and reduction. And Focused Punch para plus 200% yung damage ng Gate of Hell natin kapag full charged yung Power Implantation. Next is Nebula Path. Okay, so gayahin nyo na lang yung Nebula Path ko, pero pwede nyo din i-tweak syempre kung gusto nyo. And of course, sa Astral Sign, Gate of Hell ang gagamitin natin. So ang goal lang talaga natin dito ay paabutin siya ng level 80 since kapag gumamit tayo ng Gate of Hell, eh magkakaroon tayo ng shield worth of 300% P-attack and magre-regen ng 6% yung HP natin. Pero kung marami ka namang materials pang upgrade, eh feel free to go for 100. Dahil ang effect niya, eh kapag nagcha-charge ka ng power implantation, mas bibilis yung move speed mo at magkakaroon ka ng endure effect. Meaning, hindi ka masastagger ng kalaban. Less likely na makakancel yung pagcha-charge mo. So in conclusion, maganda naman pareho yung level 80 and 100, pero optional lang yung 100.
Next is sigils. So, PvP sigils lahat. Hindi ko na masasuggest na mag-Cosmic Sigil tayo dahil gaya nga ng OB Illusion card, eh sobrang baba na niyang 5% para mag-proc, lalo't teka-teka yung skills natin. Then max level Radiant Guardian sa active sigil. And sa job sigil naman ay Discipline, pampalakas ng Asura Strike sa mga kalabang may shield, which is <laughs> pag-uusapan natin mamaya. Next is Feathers. Ganun pa rin, sa attack Feathers, Day, Sky, Space, Time, and Valor. Sa Def Feathers naman, Dark, Light, Divine, Nature, and Justice. Or kung marami ka namang feathers, eh palitan mo na yung Justice ng Truth. And last but not the least, Pets. Child of Earth para sa Devo skill niya, Genesis para sa anti-fatal skill niya, 1-1 para sa shields, and Volcanic Bulldog para din sa shields. So hindi ko na marirecommend na gumamit tayo ng Sohi since bukod sa mabagal tayo humit, eh madami na tayong self-heal skills at passives. Kaya lahat ng ginamit natin pets ay for shields and anti-fatal lang. So yun. Ngayon, sagutin na natin ang biggest question na tinatanong ng karamihan. Worth it ba na mag-change job to Shura? Ang sagot ay, hindi. For two reasons. Una, kung hindi nyo pa alam, eh may bug yung Gate of Hell and Asura Strike ngayon sa PvP. Wherein kapag may PvP ward ang kalaban, eh hindi tatagos ang damage mo. As in, yung milyon-milyong damage mo sa dummy, or even sa ibang players, eh billions, hindi yan babawas sa PvP ward ng kalaban. Although at times, eh may mga nawa one hit, pero minsan lang eh, and hindi ko alam kung paano. And pangalawa, underwhelming talaga siya. Kahit sabihin natin walang bug, hindi pa rin sapat yung damage ng Gate of Hell at Asura Strike para pumatay ng mga bomba yung HP at Reduct. Di gaya dati sa Champ na talagang anti-fatal or safety wall lang ang ligtas sa Asura. Alam mo yun, wala nang sense mag-Shura since kung ikukumpara sa ibang jobs, eh wala na siyang advantage. Especially dahil hindi optimized ang PvP dito sa Ragnarok. Since yung playstyle ng Shura eh in, suntok, out, hindi mo magagawa yon. Dahil nga kapag nagda-dash ka sa PvP, eh magra-rubber band ka lang. At saka sobrang tagal ng setup bago ka makasuntok para lang hindi ma-one hit yung kalaban. So, ewan ko ba? Di ko alam kung i-fix pa ba nila tong bug ng Shura or pag-aantayin muna tayo ng ilang months bago ayusin. Baka nga quit na ako ng mga panahon na yon. Pero wala tayong magagawa kundi mag-antay. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.